Okay guys, magandang umaga. Ayan. Update tayo sa lagay ng ating pantalan ngayong umaga dito sa Dangay Roxas Port. Daming private oh. Mga panakay ni Starlight yan kay Stella Del Mar. Stella Del Mar ay parating pa lang. Nandito tayo sa pantalan dahil ayan, magkakaroon tayo ng ano, publishing kaya ano, dun sa bagong barko na bagong dating dito kay Poseidon thirty-seven. Yung mga barko natin nandito to, Sentenciada, Ursula ng Montenegro, dalawang Montenegro. Tapos ito si thirty-seven. Blessing nito ngayong araw guys, para makapagbiyahe siya. Stop siya ng biyahe sa, hindi ko pa alam. <laughs> Ayan. Ayan, oh, bagong pintura oh. Dito tayo. Ayan, Poseidon thirty-seven. Akyat tayo. Try.
Mukhang malaki ito, sir, no?
Ha?
Mukhang malaki ito.
Oo, ang laki to. Hindi, paras lang.
Ah, seryoso.
Mas malaki yung forty-three.
Ay,
Ayan. Ayan, pala dun. Anim na linya. Ayan o, six lanes. Anim na linya. Ay. Bale, magpapapicture lang yata. Yung sa bungad.
Di ba parang babae kapitan nito, sir?
Hmm?
Babae kapitan nito, hindi.
Oo, babae. Halimbawa, medyo titigil ka. Ay, si father. Kung magbibilising itong barko.
Ah, parang ano yung camera mo, sir? Pwede mo, ah, i-post mo tapos pwede mo yung ano.
Ah, dito pala tayo magsisimula.
Hmm.
Sa baba.
Ano ba yan, iPhone, sir?
Ha?
iPhone yan?
Hindi, hindi. Realme lang to. Realme.
Medyo mainit. Alam nyo kasi guys, hindi ako Katoliko eh. Baptist kasi ako. Pero siyempre, dahil tradisyon ng mga Katoliko yung ganito, na mayroon pang ganyan, eh kukunan natin. At ako naman eh, ano, hindi naman ako kagaya ng iba na porket iba yung relihiyon eh hindi hindi nakikiano sa ganito. Ako'y yung respeto, nandun pa rin yung respeto ko sa tao. Kasi yun yung paniniwala nila. Pumapasok nga ako sa ano eh, sa simbahan ng Katoliko. Nagawa ko ring kumanta sa choir ng Katoliko. Yun sa akin, trabaho lang.
Hindi ko naman pinipersonal talaga. Yung iba kasi ano, hindi talaga nakikijoin sa ganito.
The Lord,
Hindi ko nilalahat ha, pero meron talaga na masyadong napaka ano,
let us pray. O God, O Son Jesus Christ, whose bread at Nazareth, by the ripples of his hands taught us the power of his and must come by. Help us to be people of what you want, in learning that we just may be just and honest, and expected we may not seek our own, but your glory and the good of others through the same Jesus Christ our Lord.
napakamasilaw.
Amen. You created the world in beauty and order, and teach us to rejoice in your creation and preserve it for the benefit of your creatures. Teach us reverence to all created things, that we may honor you with, you with all your substance. Almighty God, whose Son Jesus Christ in his earthly life shared our sorrow and followed our labor. Be present with your people where they work, make them responsive to your will, and give a just reward for our labor through Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. And Jesus taught us to pray. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive us, as we forgive those who sin against us, and lead us not into trial.
Pero
And deliver us from evil, for the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Amen. Pasok na po tayo. Natin. Basbasan mo, Panginoon, ang mga silid ko ng ito sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Basbasan mo, O Diyos, ang mga Semento naman ito at matutulog silang tubig at patuloy pag-kasama sa Panginoon. Amen. Basbasan mo, Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Santo. Amen. Ako, saan pa tayo? Ano ito? Kitchen? Yeah. Basbasan mo, Panginoon, ang ito sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo upang ang lahat ng kakayan paparito dito ay mabusog. Amen. Sa engine, engine, oo. Sa baba muna.
Dito tayo.
Sa taas tayo? Opo, sa bridge tayo. Saan ang ating daang? Ah. Tara.
Akyat tayo sa bridge guys. Ayan guys, dito tayo sa likurang bahagi. Ayan. Di hamak palang mas mahaba ito kaysa kay ano, kay Sentensyada. Ayan o. Mas mahaba pala ito. thirty-seven. Kita natin ng Ito yung bridge. Ayan. Ito yung bridge area ni Poseidon thirty-seven.
Ah, naka-aircon.
Ayan, lamig.
Sige po. The Lord be with you. Let us pray. O God, you love your people that they may dwell together in unity. We pray for all who bear authority in our towns, for all local government officers, and who give their time and energy in caring for the common good. Grant them to plan and work for your glory, to continue to raise up people who will offer service for the community as a vocation from you, through Jesus Christ our Lord. Amen. O God, by whose word all things are sanctified, pour thy blessing upon this ship Poseidon thirty-seven, and grant that whoever shall use it with thanksgiving may by the invocation of thy holy name receive from thee, who are its maker, health of body and protection of soul, through Christ our Lord. Amen. Let us bless the Lord. Thanks be to God. Please bow our heads. And the blessing of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be upon you and remains with you always. Amen. Basbasan mo, O Panginoon, ang iyong mga anak na gagamit at gagawa dito sa barkong ito na Poseidon thirty-seven. At ingatan at pagpalain mo higit lalo, Panginoon, ang lahat ng mga manggagawa dito. Manalangin tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Makapangyarihan at walang hanggang Panginoon, kami lubos na nagpupuri, nagpapasalamat sa buhay na siyang patuloy na pagbabahagi mo sa amin. Salamat o Diyos at sa muli ay pinagkatipon-tipon mo kami upang basbasan ang barkong ito at patuloy na maglayag ito na puno ng biyaya at pagpapala at lalo't higit ng pag-iingat.
Ganon din, O Diyos, patuloy mong ingatan at gabayan ang mga ang kapitan at ang kanyang mga kasamang crews na naway patuloy na ingatan, malusog na pangangatawan, malakas na resistensya, Panginoon, ang siyang patuloy na igawad mo sa kanila, lalo't higit malayo sa anumang sakit at anumang aksidenteng mararanasan nila sa araw-araw. Ito, Panginoon, ay plano mo at muli naming ibabalik sa iyo. Sapagkat alam po namin, Panginoon, na ikaw ang kapitan ng barkong ito na magigiya upang sa lahat ng gawain nila ay naroon ang pag-iingat. Patuloy mong basbasan, O Diyos, ang iyong mga anak na nagbibigay kalakasan at inspirasyon sapagkat narito sila upang uh, muli na ibigay at ialay ang kanilang buhay para sa iyo at para sa kanilang mga pamilyang iniwan sa kanilang tahanan. Pagpalain mo sila, O Diyos, at nang sa ganon ay patuloy na mamuhay sila na puno ng kagalakan at kasiyahan sa kanilang buhay. Basbasan mo, Panginoon, ang iyong mga anak sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen! Ayan. Congratulations po at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Salamat po! Uh, pwede magpa-picture tayo? Pwede, pwede.
Oh, yung buti.
Aba, ayos talaga to ah.
Yan yung gamit nilang service kap, uh, sir eh, pagka ano, pagka namamalingke.
Ah!
<laughs>
<laughs> Oo.
Ayan guys, yung ating ano, chief engineer ito, tabi ni Father at saka yung kapitan, babae.
Dahil birthday ko na ba? Parang, parang handa.
Ayan.
Parang handa ko sa na.
Ayan yung mga official.
Kakantahan niyo ako? Kanta, kanta. One, two, three. Yun! Happy birthday!
Birthday ni Father pala.
Salamat, Father. Happy birthday, Father. Sige, ako na lang mag-repray sa birthday ko. <laughs> Manalangin tayo. Makapangyarihan at walang hanggang Panginoon, kami nagpapasalamat sa iyong kaloob na buhay sa aming lahat. Patuloy na ingatan mo kami, Panginoon, at lalo higit sa mga pagkain aming pagsasalu-saluhan sa araw na ito na patuloy mong inihahain sa pagkain ng ito. Nawa, Panginoon, ay mabusog kami, hindi lamang, O Diyos, sa aming pisikal na kabusugan o pisikal na pangangatawan, Bagkus, ang mga ito ay magamit namin ito sa aming pang-araw-araw na buhay at gawain upang mabusog din kami sa aming espiritual na paglilingkod sa iyo. Ingatan mo, Panginoon, ang kapitan, ang chief engineer at lahat ng mga crews dito, lalo't higit, Panginoon, ang Starlight. Ingatan at pagpalain mo, Panginoon, ang mga pagkain ito at ang lahat ng kakain ng mga pagkain ito. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen!
Okay guys, yan po yung ating blessing ngayon. Kasabay yung birthday ni Father. Ayan guys, habang kami nagbi-blessing ngayon, parating si Delmar. Nakatraka yan sa Ramp three. Andyan, katabi niya ano, Montenegro. Paano guys, hanggang dito na lang ulit muna tayo. Ayan yung mga kaganapan natin ngayong araw. Sige guys, hanggang dito na lang ulit muna. Hanggang sa muli, maraming salamat.